Magandang araw sa iyo, aking minamahal na kapatid, aking kaibigan, aking kasama sa paglalakbay na ito ng buhay. Kung naririto ka ngayon, alam kong may bigat kang dinadala. Alam kong may buhol sa iyong puso na nagpapabigat, lalo na pagdating sa usapin ng pera. Ang tanong ay hindi kung bakit ka nagkakaproblema sa pananalapi, kundi din ang hindi mo nakikita na bumubuhol sa iyong pinansyal na sitwasyon, na nagpapahirap sa iyong mga pangarap. At may isang sagot na nakalimutan na ng marami, isang sagot na ipinamana sa atin ng mga henerasyon, isang sagot na may kakayahang kalagan ang bawat buhol sa iyong buhay, at ito ay nagsisimula sa isang simpleng Himalayang Rosaryo. Manatili ka sa akin dahil sa mga susunod na minuto, ipapakita ko sa iyo hindi lang kung paano ka babangon mula sa pananalaping pagkakasadsad, kundi kung paano mo babaguhin ang ugat ng iyong relasyon sa pera, sa tulong ng isang makapangyarihang tagapagkalag ng mga buhol. Kung handa kang harapin ang katotohanan, kung handa kang yakapin ang isang paraan na hindi mo inaasahan, at kung handa kang buksan ang iyong puso sa pagbabago, kung ganoon, ito ang video na naghihintay sa iyo. Marahil ay nararamdaman mo ngayon ang kirot ng pagkabigo, ang lamig ng kawalan, ang bigat ng mga utang na tila isang lubid na gumagapos sa iyo. Nakita ko na ito ng maraming beses. Hindi lang sa mga kwento ng iba, kundi maging sa sarili kong karanasan. Alam ko ang pakiramdam ng paggising sa umaga na ang unang naiisip ay ang problema sa pera. Ang pakiramdam ng pagtingin sa iyong bank account na halos wala ng laman, o ang pagtingin sa mga bayarin na patong-patong. Ang pakiramdam ng pag-aalala para sa iyong pamilya, para sa iyong kinabukasan. Ito ay isang uri ng pangkakabagsak na hindi lang pinansyal, kundi emosyonal, mental, at minsan, maging espiritual. Napakadaling masilo sa paniniwala na ang problema ay nasa labas lang natin, na kulang tayo sa trabaho, kulang sa sweldo, o sadyang malas lang tayo. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo, ito ang unang buhol na kailangan nating kalagan, ang paniniwalang wala tayong kontrol, na tayo ay biktima lang ng mga pangyayari. Hindi ito totoo. Ang totoo, nasa loob natin ang kapangyarihan para baguhin ang ating sitwasyon. Pero paano? Paano ka aakyat mula sa kinalalagyan mo ngayon, mula sa hukay na ito ng kawalan, kung tila lahat ng daan ay nakasarado? Dito papasok ang isang aspeto na madalas nating baliwalain, o kaya ay itinuturing nating hiwalay sa ating buhay pinansyal, ang ating pananampalataya. Ang iba ay magsasabing, ano ang kinalaman ng rosaryo sa utang ko? Paano makakatulong ang BirhenMaria sa bills ko? At naiintindihan ko kung iyan ang nasa isip mo. Maging ako noon ay ganoon din ang tanong.
Nasanay kasi tayo na ihiwalay ang ating pananampalataya sa ating praktikal na buhay. Pero ang katotohanan ay, ang ating espiritual na estado ay may malalim na koneksyon sa ating pinansyal na katatagan. At ito ang ikalawang buhol na kailangan nating kalagan. Ang buhay ay puno ng mga buhol. Mga buhol sa relasyon, sa kalusugan, at lalo na sa pananalapi. Ang mga buhol na ito ay hindi lang basta problema, ito ay mga komplikadong pagkakasalabid ng takot, pagdududa, mga nakaraang trauma, at mga maling paniniwala na humaharang sa daloy ng kasaganaan sa ating buhay. Isipin mo ang isang lubid na may maraming buhol. Hangga't hindi mo kinakalagan ang isa, hindi mo magagamit ang lubid para sa layunin nito. Ganoon din ang iyong buhay pinansyal. May mga buhol na nagpapahinto sa iyong pag-unlad, na pumipigil sa iyo na abutin ang iyong tunay na potensyal. Pero mayroong isang ina, isang napakabait na ina, na pinagkatiwalaan ng Diyos na maging tagapagkalag ng mga buhol. Siya ang BirhenMaria, tagapagkalag ng mga buhol. Ang debosyon na ito, na nagsimula pa noong ika-negatibo labimpito siglo, ay nakapagdulot na ng milyon-milyong himala sa buong mundo. At ngayon, ipapakilala ko sa iyo kung paano mo siya iimbitahan sa iyong buhay, lalo na sa gitna ng iyong mga hamon sa pananalapi. Ang rosaryo, sa sarili nito, ay hindi lamang isang simpleng set ng mga butil. Ito ay isang tulay. Ito ay isang pinto. Ito ay isang paraan para makapasok ka sa isang mas malalim na koneksyon sa Diyos at kay Mama Mary. Pero paano ito magiging HIMALAYANG Rosaryo para sa iyong pananalaping pagkakasadsad? Dito natin ilalapat ang mga prinsipyong hindi lang pang-espiritual, kundi pang-neuroscience at psikolohiya ng pag-ugali. Alam mo ba na ang utak natin ay parang isang hardin? Ang bawat kaisipan ay isang binhi. Kung puro takot at kakulangan ang iniisip mo, iyon ang aanihin mo. Kapag nagdarasal ka ng rosaryo, lalo na sa isang sinasadya at nakatuon na paraan, hindi ka lang nagwiwisik ng binhi ng pananampalataya. Ikaw ay naglilinis ng lupa. Ikaw ay nagtatanim ng binhi ng pag-asa, ng kapayapaan, at ng kasaganaan. Ang bawat abgapuon ng rosaryo ay hindi lang ulit-ulit na dasal, ito ay isang affirmation, isang pagpapatibay ng iyong intensyon at pananampalataya. At sa bawat amen, ikaw ay nagbibigay ng pahintulot sa pagbabago. Pero hindi lang basta dasal ang ibibigay ko sa iyo. Ibibigay ko sa iyo ang isang makapangyarihang paraan para gamitin ang rosaryo na ito upang aktwal na kalagan ang mga buhol sa iyong pananalapi. Ito ang tatlong yugto ng HIMALAYANG Rosaryo laban sa pananalaping pagkakasadsad. Ang unang yugto ay ang pagkilala. Kailangan mong kilalanin ang buhol.
Hindi mo kayang kalagan ang isang buhol kung hindi mo alam kung nasaan ito, tama? Kadalasan, ang mga buhol sa pananalapi ay hindi lang basta kulang ang pera. Ito ay mas malalim. Ito ay maaaring takot sa pagkabigo. Ito ay maaaring paniniwalang hindi ka karapat-dapat sa kasaganaan. Ito ay maaaring galit sa mga nakaraang karanasan sa pera. Ito ay maaaring kahihiyan na aminin na nahihirapan ka. Isang araw, may isang babae akong nakilala, tawagin natin siyang Aling Nena. Si Aling Nena ay isang masipag na tindera ng gulay sa palengke. Mahal niya ang kanyang pamilya, at halos lahat ng kinikita niya ay napupunta sa kanilang pangangailangan. Pero sa kabila ng kanyang sipag, tila hindi siya makaahon. Laging kulang. Laging may emergency. Laging may pautang. Napakalaking buhol sa kanya ang kahihiyan. Nahihiya siyang humingi ng tulong, nahihiya siyang umamin na hirap siya, at lalong nahihiya siyang sabihin sa pamilya niya na minsan, wala na talaga siyang maibigay. Ang kahihiyang ito ay naging isang buhol na bumubulag sa kanya sa mga solusyon, sa mga bagong oportunidad. Ang takot na, baka hindi ko kaya, ay isang buhol na bumubulwak sa puso niya. Sa Rosaryo ng Tagapagkalag ng mga Buhol, sa bawat misteryo, may pagkakataon kang magnilay sa isang partikular na buhol sa iyong buhay. Sa unang misteryo, maaari mong sabihin, "Mahal na BirhenMaria, sa misteryo ng pagkakatawang tao, iniaalay ko sa iyo ang buhol ng aking takot sa kakulangan. Kalagan mo po ito." Ang ganitong pagkilala ay hindi pagsuko, kundi ito ay pagiging matapat sa iyong sarili. Ito ang unang hakbang tungo sa kalayaan. Me cuenta nos comentarios de donde vos est assistindo, se essa mensagem est fazendo sentido para o seu coração. Isso me ajuda muito entender nossa família aqui, criar conteúdos ainda mais transformadores. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ikalawang yugto, ang pagbibigay. Pagkatapos mong makilala ang buhol, ang susunod na hakbang ay ibigay ito kay Mama Mary. Hindi ibig sabihin nito ay hihinto ka sa pagtatrabaho. Hindi ibig sabihin nito ay maghihintay ka na lang ng milagro ng walang ginagawa. Ang pagbibigay ay nangangahulugang pagpapakawala ng kontrol, pagtitiwala na may isang kapangyarihan na mas malaki kaysa sayo na kayang ayusin ang lahat. Naaalala ko si Mang Tonyo, isang matanda na, na halos bumigay na ang negosyo dahil sa isang malaking utang. Halos hindi na siya makatulog sa kaiisip kung paano babayaran ang lahat.
Ang bawat buhol ay tila may kasama pang isa. Ang problema sa utang ay naging problema sa kalusugan, na naging problema sa pamilya. Pero sa gitna ng kanyang kawalan ng pag-asa, may nagbigay sa kanya ng rosaryo ng tagapagkalag ng mga buhol. Sa simula, nagdududa siya. Pero wala na siyang ibang pagpipilian. Nagsimula siyang magdasal, at sa bawat buhol na kanyang kinikilala, iniaalay niya ito kay Mama Mary. Mahal na BirhenMaria, sa misteryo ng pagdalaw, iniaalay ko po sa iyo ang buhol ng aking pag-aalala sa aking mga utang. Alisin mo po ito at bigyan mo ako ng kapayapaan. Ano ang nangyari kay Mang Tonyo? Habang siya ay nagdarasal, isang hindi inaasahang solusyon ang dumating. Isang dating kaibigan ang nag-alok sa kanya ng tulong, hindi sa pagbabayad ng utang, kundi sa pagtuturo sa kanya ng bagong diskarte sa negosyo na mas akma sa kasalukuyang panahon. Ito ay nagbigay sa kanya ng hindi inaasahang pagkakataon para muling bumangon. Hindi agarang solusyon sa utang, pero isang daan patungo sa kalayaan. Ito ang ganda ng pagbibigay. Hindi nito tinatanggal ang iyong responsibilidad, kundi binubuksan nito ang pinto sa mga solusyon na hindi mo nakikita dahil sa iyong pag-aalala. Sa bawat butil ng rosaryo, isipin mong ipinapasa mo ang iyong mga buhol kay Mama Mary. Isipin mong kinakalagan niya ang bawat isa, ng may pagmamahal at pag-aruga. Ito ay isang proseso ng pagpapalabas, ng paglilinis ng iyong kaisipan at puso. Ang neuroscience ay nagsasabi na ang paulit-ulit na pagdarasal, lalo na kung may kalakip na pag-isip at intensyon, ay nakakatulong sa pagbabago ng neural pathway sa utak. Binabawasan nito ang stress hormones tulad ng cortisol at pinapataas ang mga feel-good chemicals tulad ng dopamine at serotonin. Kaya't hindi lang ito spiritual, kundi scientifically proven na nakakatulong sa iyong mental at emosyonal na kagalingan. At ngayon, ang ikatlong yugto, ang pagtitiwala at paggawa. Hindi sapat na kilalanin mo at ibigay ang buhol. Kailangan mo ring magtiwala na may solusyon, at kailangan mong gumalaw patungo sa solusyong iyon. Ang pananampalataya ng walang gawa ay patay. Ang pagdarasal ng walang kasamang aksyon ay kulang. Kapag binuksan mo ang iyong sarili sa paggabay ng mahal na Birhen, magsisimula kang makakita ng mga oportunidad. Magkakaroon ka ng lakas ng loob na gumawa ng mga desisyon na dati ay kinatatakutan mo. Si Maria Clara, isang ina na nag-iisang nagtataguyod sa kanyang mga anak, ay halos sumuko na sa buhay. Nawalan siya ng trabaho, at unti-unti nang nauubos ang kanyang ipon. Ang buhol niya ay ang kawalan ng pag-asa. Sa kanyang pagdarasal, unti-unti siyang nakaramdam ng kapayapaan.
Sa bawat dasal, isang ideya ang nagpupumilit na lumabas sa kanyang isipan, ang magbenta ng mga homemade cookies. Hindi siya magaling sa pagluluto, pero pakiramdam niya, ito ang sagot. At sa tulong ng kanyang mga anak, at sa gabay ng rosaryo, sinubukan niya. Sa simula, mahirap. Pero dahil may kapayapaan na sa kanyang puso, at dahil alam niyang may nagbabantay sa kanya, nagpatuloy siya. Unti-unting lumago ang kanyang maliit na negosyo. Nagsimula siyang kumita. Ang buhol ng kawalan ng pag-asa ay unti-unting nalaglag at napalitan ng pag-asa at inspirasyon. Hindi ito isang magic wand na biglang nawala ang lahat ng problema. Ito ay isang proseso ng pagbabago sa puso at isipan na nagdulot ng panlabas na pagbabago. Ito ang isang himalang nagawa ng pananampalataya. Kaya paano mo ito gagawin? Simple lang. Una, kunin mo ang iyong rosaryo. Kung wala ka, kahit anong rosaryo ay magagamit mo basta bukas ang iyong puso. Kung wala ka, ayos lang din, maaari kang magdasal ng walang pisikal na rosaryo. Ang intensyon ang mahalaga. Pangalawa, bago ka magsimula, huminga ka ng malalim ng tatlong beses. Palayain mo ang lahat ng pag-aalala at tensyon. Sabihin mo sa iyong sarili, ngayon, iniaalay ko ang aking rosaryo sa BirhenMaria, tagapagkalag ng mga buhol, para sa pagkalag ng lahat ng buhol sa aking pananalapi. Pangatlo, sa bawat misteryo, magnilay ka sa isang partikular na buhol sa iyong buhay pinansyal. Halimbawa, sa unang misteryo, ang binyag ni Jesus sa Jordan. Ito ay simula ng bagong buhay. Sa misteryong ito, isipin mo ang buhol ng iyong mga pagdududa sa sarili mo, sa iyong kakayahang umasenso. Sabihin mo kay Mama Mary, mahal na ina, iniaalay ko po sa iyo ang buhol ng aking mga pagdududa, ang kawalan ng tiwala sa aking kakayahan. Kalagan mo po ito, at bigyan mo ako ng pananampalataya sa aking sarili at sa iyo. Sa bawat sampung Aba Ginoong Maria, isipin mong kinakalagan ang buhol na iyon. Visualisin mo ang buhol na unti-unting naghihiwalay, nagiging maluwag hanggang sa tuluyang makalag. Sa ikalawang misteryo, ang kasalan sa Kana. Ito ay kung saan ginawa ni Jesus ang kanyang unang himala dahil sa pamamagitan ni Mama Mary. Dito, isipin mo ang buhol ng kakulangan. Ang pakiramdam na laging kulang ang pera, na hindi sapat ang iyong kinikita. Sabihin mo, mahal na ina, iniaalay ko po sa iyo ang buhol ng kakulangan at kawalan ng pag-asa sa pinansyal.
Ipakita mo po sa akin ang daan tungo sa kasaganaan, at bigyan mo ako ng sapat na biyaya. Sa ikatlong misteryo, ang proklamasyon ng kaharian ng Diyos. Ito ay tungkol sa pagbabago ng puso. Isipin mo ang buhol ng mga maling paniniwala tungkol sa pera. Halimbawa, na ang pera ay masama, o na hindi ka karapat-dapat yumaman. Sabihin mo, "Mahal na ina, iniaalay ko po sa iyo ang buhol ng aking mga maling paniniwala sa pera. Linisin mo po ang aking isipan at puso, at tulungan mo akong yakapin ang kasaganaan bilang isang biyaya mula sa Diyos." Sa ikaapat na misteryo, ang pagbabagong anyo. Dito, nagpakita si Jesus ng kanyang kaluwalhatian. Isipin mo ang buhol ng mga utang na gumagapos sa iyo. Ang bigat ng mga bayarin. Sabihin mo, "Mahal na ina, iniaalay ko po sa iyo ang buhol ng aking mga utang. Gabayan mo po ako sa mga paraan para unti-unti kong mabayaran ang mga ito, at kalagan mo po ako sa pagkakagapos ng pinansyal na pasanin." Sa ikalimang misteryo, ang institusyon ng Eucharistia. Ito ay tungkol sa pagbibigay at pagtanggap. Isipin mo ang buhol ng takot na magbigay o ang takot na tumanggap ng tulong. Sabihin mo, "Mahal na ina, iniaalay ko po sa iyo ang buhol ng aking pagkainggit sa iba, o ang aking takot na magbahagi. Buksan mo po ang aking puso sa pagiging mapagbigay at sa pagtanggap ng tulong mula sa iyo at sa aking kapwa." Pagkatapos ng bawat misteryo, maaari kang magbigkas ng isang dasal sa BirhenMaria, tagapagkalag ng mga buhol. Kung hindi mo kabisado, maaari kang gumawa ng sarili mong simple at taos-pusong panalangin. Ang mahalaga ay ang iyong intensyon. Ang prosesong ito ay hindi lamang isang ritual. Ito ay isang malalim na pakikipag-ugnayan sa iyong pananampalataya at sa iyong sarili. Habang ginagawa mo ito araw-araw, o kahit gaano kadalas na kaya mo, unti-unting may magbabago sa loob mo. Ang iyong isipan ay magiging mas kalmado. Ang iyong puso ay magiging mas bukas. At ang iyong mga mata ay makakakita ng mga oportunidad na dati ay hindi mo napapansin. Napakalaki ng potensyal mo, aking kaibigan. Hindi mo lang ito nakikita ngayon dahil nabubulagan ka ng mga buhol sa iyong pananalapi. Ikaw ay nilikha para sa isang pambihirang layunin. Ang iyong kasalukuyang sitwasyon ay hindi ang iyong hinaharap. Ito ay isang hamon lamang, isang yugto na kailangan mong lampasan para mas maging matatag ka, mas matalino, at mas malakas. Huwag kang sumuko. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Dahil mayroon kang isang ina sa langit na handang tumulong, na handang kalagan ang bawat buhol sa iyong buhay, lalo na ang mga buhol sa iyong pananalapi. Ang iyong kakayahang umasenso ay hindi limitado sa kung ano ang hawak mo ngayon.
Ito ay nasa kung ano ang kayang mong isipin, at kung ano ang kaya mong ipanalangin. Sa tulong ng Himalayang Rosaryo na ito, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na muling isulat ang iyong kwento, na muling buksan ang pintuan ng kasaganaan sa iyong buhay. Ang bawat dasal ay isang hakbang palabas sa hukay ng kawalan. Ang bawat butil ay isang kislap ng pag-asa. At sa bawat oras na iniaalay mo ang iyong rosaryo, ikaw ay lumalapit sa iyong paghilom, sa iyong tagumpay. Kaya't huwag kang matakot. Harapin mo ang iyong mga buhol, kilalanin mo sila, ibigay mo sila sa mahal na Birhen, at magtiwala ka na sa kanyang pamamagitan, ang lahat ay magiging maayos. Hindi man ito mangyari sa paraan na inaasahan mo, pero mangyayari ito sa paraan na pinakamabuti para sa iyo. Tandaan, ang BirhenMaria, tagapagkalag ng mga buhol, ay laging naririyan, naghihintay na tawagin mo siya. Ngayon, buksan natin ang ating mga puso sa isang makapangyarihang panalangin. Yumuko tayo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O pinakamamahal naming BirhenMaria, tagapagkalag ng mga buhol, ina ng awa at pag-asa, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong may taos-pusong pagpapakumbaba. Kinikilala po namin ang aming kahinaan, at ang bigat ng mga buhol na gumagapos sa aming buhay, lalo na ang mga buhol sa aming pananalapi. Mahal na Ina, ipinapasa po namin sa iyo ang lahat ng aming pag-aalala sa pera, ang aming mga utang, ang kakulangan sa aming mga pangangailangan, ang takot sa kinabukasan, ang mga pagdududa sa aming kakayahang bumangon, at ang kahihiyan na aminin ang aming mga pinansyal na problema. Sa iyong mga mapagpalang kamay, iniaalay po namin ang bawat isa sa mga buhol na ito. Iniaalay po namin ang buhol ng aming takot sa pagkabigo, ang buhol ng aming mga maling paniniwala sa kasaganaan, at ang buhol ng kawalan ng pag-asa. Dalhin mo po sila sa paanan ng iyong anak, si Jesus. Mahal na Ina, sa iyong di mauubos na pagmamahal at kapangyarihan na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos, kalagan mo po ang bawat buhol sa aming pananalapi. Tulungan mo po kaming makakita ng mga solusyon na hindi namin nakikita, at magkaroon ng lakas ng loob na gumawa ng mga tamang desisyon. Linisin mo po ang aming isipan sa pag-aalala at punuin mo po ng pananampalataya at pag-asa ang aming puso. Turuan mo po kaming magtiwala sa iyong pamangitan at sa kapangyarihan ng Diyos na maglaan ng lahat. Bigyan mo po kami ng biyaya na maging masigasig sa aming mga gawain, maging matalino sa aming pamamahala ng pera, at maging mapagbigay sa aming kapwa.
Salamat po, mahal na BirhenMaria, sa iyong walang sawang pagmamahal at gabay. Salamat po dahil alam naming hindi mo kami pababayaan. Pinupuri ka po namin at niluluwalhati ang iyong pangalan magpakailanman. Hilingin po namin ito sa matamis na ngalan ng iyong anak, ang aming Panginoong Hesukristo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Marami tayo na sabay-sabay na lumalaban, sabay-sabay na nagdarasal, sabay-sabay na umaasa para sa pagbabago. Ang iyong pinansyal na pagkakasadsad ay hindi ang iyong katapusan. Ito ay simula lamang ng isang bagong kabanata, kung saan ikaw ay magiging mas malakas at mas matalino. Ang pinakamahusay na bahagi ng iyong buhay ay hindi pa dumarating. Mayroon kang kapangyarihan na baguhin ang iyong sitwasyon, at mayroon kang isang makapangyarihang ina na handang gumabay sa iyo sa bawat hakbang. Kung ang mensaheng ito ay nakatulong sa iyo, kung ang puso mo ay gumaan, o kung nakita mo ang isang kislap ng pag-asa, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin mo rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na makakatulong sa iyo sa iyong spiritual at financial journey. Ang iyong pag-subscribe ay hindi lang simpleng click, ito ay isang pahiwatig na handa kang yakapin ang iyong pagbabago, at ito ay nakakatulong sa aming komunidad na lumago. At syempre, ang pinakamahalaga, ibahagi mo ang iyong saloobin sa comment section sa ibaba. Anong buhol ang pinakamahirap para sa iyo? Paano ka tinulungan ng pananampalataya sa iyong pinansyal na pagsubok? Ang bawat kwento ay inspirasyon sa iba. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito. Para sa mas malalim na pag-unawa sa kung paano mo pa mapapalakas ang iyong pananampalataya at paano mo magagamit ito sa iba pang aspeto ng iyong buhay, tingnan mo ang susunod na video na ito na lumabas sa screen mo. Iyan ang iyong susunod na hakbang sa pagbabago. Hanggang sa muli, tandaan mo, may pag-asa. Mayroong solusyon. At ikaw ay pinagpala. Manatili kang matatag, manatili kang may pananampalataya, at manatili kang bukas sa mga himala. Magkikita tayo sa susunod na video, aking minamahal na kapatid. Pagpalain ka ng Diyos at ng BirhenMaria.